Ito po yung bahay ni Kagawad Lilia Yu, no? Isa din sa mga tumutulong kay Roda, no? Sa lahat ng kanyang mga needs.
Dito po ako, yung ini-invite po ako pag kumakanta. Dito po yung bahay na yun, tsaka parati po siyang tumutulong sa akin, Kagawad Lilia Yu. Tsaka dito din po ako nag, minsan nagko-connect ng internet pag wala akong pang wifi. <laughs>
Pala si Kagawad Rolando Sildo.
Sildo.
Isa ka po na tumutulong kay Roda, di ba?
Oo, ano lang.
Sabi ni Roda, kinuwento niya kanina sa amin. Ano po ang mga inutulong mo sa kanya?
Ano lang hinihiling na medyo kaya.
Oo.
Yun lang. Hindi naman tayo lahat ng oras may laman yung bulsa.
Eh, kaya nga, oo.
Ano lang.
Pero at least, di ba, kahit papaano nakakaabot tayo ng tulong sa mga nangangailangan. So maraming salamat po sa kabutihan niyo po kay Roda, no?
Opo, opo, opo.
Thank you. At kay Kagawad Lilia Yu.
Lilia yo, yung kapatid ko.
Oo. Magkapatid kayo ni Kagawad Lilia Yu.
Opo, opo.
Sige po, thank you.
Okay, thank you.
Um, message ko lang sa lahat na sana sa kalagayan ko ngayon na ganito ako, gusto ko talaga magkaroon ng opportunities dahil hindi ko naman iniisip yung para sa sarili ko lang kasi ako may pamilya ako, yung mga anak ko mabigyan ng opportunity na yung mga kawalan namin minsan na napapaiyak ako kasi
Okay.
hindi ko yan nakakalimutan yung mga ganyan na gusto ko naman ngayon na mabigyan ng pagkakataon yung mga anak ko na mabigyan ko ng magandang kalagayan kasi syempre bilang nanay, ginagawa ko talaga ang lahat.
Yes.
Ginagawa ko ang lahat para sa mga anak ko. Yung mga hindi kayang gawin na iniisip ko noon na hindi ko kayang gawin nung dalaga pa ako, na yung nagsusumikap ako para sa mga anak ko, yung pagtitinda, yung mga ganyan na sa initan, ginagawa ko talaga yan. Tsaka nag, pumapasok pa ako sa, noon sa Bounty na dresser ng mga manok. Trinabaho ko yan. Na, na, na ano yung mga kamay ko, nasusugatan talaga to, tinitiis ko yan, pinaplastiran ko lang para may madala ako sa mga anak ko na pambili ng bigas, pambili ng ulam namin noon. Tiniis ko yan. Tapos pag walang pasok doon sa Bounty, nagtitinda pa ako. Minsan kasama ko yung mga anak ko kahit umulan, umaraw, kasama ko yan, nagpapayong lang kami. Tiniis ko yan kasi sa kahirapan namin ngayon, hindi man lahat ng oras na umaasa sa iba. Gusto kong magkaroon kami ng amin naman na pagtitinda na may maiuwi lang ako sa mga anak ko pag wala kami na napapasalamat ako kasi tinatangkilik naman nila yung mga pagtitinda ko. May bumibili naman, marami naman. Kaya nagpapasalamat din po ako sa mga tao na bumibili sa akin noon sobra-sobra. Salamat din po sa inyo. Nakakatulong yung mga pagbili ninyo sa akin.
Pagkatapos naming puntahan ang mga taong mga tumulong sa kanya, pinabalik na namin si Roda sa kanilang bahay. Alam kong naghihintay na ang mga anak at asawa niya doon. Di pa kasi sila kumakain.
Kahit papano, napanatag na din ang loob ko sa araw na ito kasi mainiwan ako mga groceries at bigas na pagsasaluhan nila. God bless you, Roda. At kami na may uuwi na din sa Calbayog. Salamat nga pala kay Waki T V at Ben Wally sa pagsama sa akin. Maraming salamat sa panonood at pagsusubaybay sa storya ng kalagayan ni Roda. At ngayon po, kumakatok ako sa mabubuti niyong puso na sana matulungan natin si Roda sa kalagayan nila.